Kamusta po si Marilyn bilang anak?
Ay, mabuti pong anak si Maria Lynn.
Tay, ano pong pinaka namimiss niyo po kay Marilyn?
Yung pong kakulitan niya pagka darating siya sa bahay galing sa school.
Medyo mabigat kasi ako bilang ama, hindi ko maisip kung anong gagawin ko pag ako ay nawala ng anak. Anong ginagawa niyo para kahit papano eh mabawasan yung sakit na nararamdaman ninyo?
Maibsan naman.
Tinitingnan ko na lang po yung dalawa kong anak na naiwan sa akin.
Matapos po yung nangyaring trahedya na ito, saan po kayo tumakbo? Saan po kayo tumutuloy ngayon?
Mhm.
Nakatira po ako sa kaibigan na kumare na namin.
Kumare nyo.
Ano pong pangalan ng kumare ninyo, Nay?
Kanya. Ate
Ano, Sukdika Castro, Marlene Castro po.
Marlene.
Si Ate Marlene.
Yan. Mm-mm.
Halika kayo at
Ate.
eto, maituturing na bayani na to dahil pero mo, ang balita ko, nagpapatira ka ng mga isang pamilya, hindi ka man lang nagpapabayad.
Oo. At, mm-mm.
Walang kapalit.
Ate, ano po nagtulak na gawin niyo po yung gano'n? Ano po nagtulak sa inyo?
Eh, kasi po, matagal na po namin silang kapitbahay.
Mm-mm.
And then, syempre, nung masunog, magkaroon ng sunog, actually, magkakatabing bahay po kami, pader lang ang pagitan. So, dapat, yung bahay namin masusunog din eh. Kasi talagang pader lang po ang pagitan. So, yung anak nila nasunog. So, yung si God, hindi niya pinahintulot na madamay ang bahay ko.
Madamay yung sa inyo.
So, siguro may purpose.
Thank you sa inyo, Ate Marlene.
Maraming salamat sa iyo, Ate.
Salamat sa inyo.
Palakpakan natin si Ate Marlene. Sa ngayon, matindi ang pinagdadaanan ng pamilya ni Aling Minda. Kung tutuusin, yung masunugan tsaka yung mawalan ng mga gamit, medyo mahirap na yan eh. Ibang klase na, napakabigat na niyan. Pero mas mabigat pa dito, eh, yung pagkawala ng anak nila na halos hindi nila makilala nung nakita nila.
Nung nakita. Oo.
Dun sa...
Alam mo namin hindi mapapawi kung ano man po yung sakit na nararamdaman ninyo ngayon. Pero subukan natin na matulungan naman sila, ang kanilang pamilya, ang kanilang pagsisimula ulit.
Kahit papano, di ba? Mm.
Tama. Sa darating po na Pasko, sigurado namang may laman ang hapagkainan ninyo.
Mm-hmm.
Ito po, ang konting regalo ng Many Many Prizes, paabot mula kay Ninong. Tanggapin niyo po ang Noche Buena Package. Mga bagong damit mula sa Garfield at Sundance.
Okay.
Para sa inyo rin po yan. Iuwi niyo po yan. May mga bagong gamit sa bahay mula rin po sa Standard Appliances at pangkabuhayan package worth 50,000 pesos mula po sa Uno Corporation. Dagdagan pa po natin yan ng isang food cart business. May Balls on the Go mula sa Winsky and Enterprises. Pwede nyo na pong pagsimulan yan, Nay, Tay.
Mm-mm.
Para sa panganay po ninyong anak na si Marlon, narito ang isang scholarship grant mula sa STI College.
Any 2-year course. At magandang aginaldo, 10,000 pesos plus Torque mobile phone at Tai Chi Liniment. Para po sa inyo iyan, buong pamilya.
Mm-mm.
Nay?
Ito ho, pakihawakan nyo na ho ang 10,000 pesos galing sa Many Many Prizes.
Andyan po ang 10,000 po ninyo.
Nay, ano pong mensahe ninyo? Ano pong...
Nagpapasalamat po ako dito sa Many Many Prizes dahil malaking tulong po sa amin ang binigay niya.
Oh, sana kahit papaano makatulong, gamitin nyo sana mga ito sa muling pagsisimula at pagbabagong buhay ng inyong pamilya. At siguradong mas matutuwa ang anak nyo na si Marilyn kung saan man siya naroon ngayon dahil kahit papano mababawasan yung hirap na nararamdaman nyo.
Marilyn.
Tay?
Kahit paano.
Maraming maraming salamat po sa Many Many Prizes, lalong-lalo po sa inyong mga staff. Maraming salamat po.
Sabi nga po ni Ninong, sana po mapagyaman po ninyo yung konting regalong yan. Para po sa inyo yan, maligayang Pasko po sa inyo.
Maraming salamat po.
Ligayang Pasko rin po.